Wait lang, picture ka sa akin.
Kukuha na lang ng ano, No?
Picture ka sa akin.
Kukuha na lang ng ano. Ay, sorry.
Picture ka sa akin. Dito ka, dito ka.
Huwag mo nga manang dyan.
Dito ka, dito ka, dito ka. Picture ka sa akin.
Huwag mo na ako isama.
Eh, eh, eh.
Ayoko nang masama yung sinasama.
Eh, eh, happy birthday.
Madam na madam.
Sino? Parang na, manang yun.
Madam na madam.
Grabe.
Judgmental ka talaga. Hindi, okay lang yan.
Kuya, kuya, sabi ng manang daw. Ako manang.
Okay lang, manang anggi naman ako dito. Okay lang yan.
Manang Anggi.
Ano ba? Mag-start muna tayo mag-pray. Yan.
Pasok kayo, be. Kasali.
Pre-pray muna tayo.
Ay. Huwag yung takpan yung video.
Okay na yan. O, sige, bahala ko. Yun daw, sabi niya, para sa inyo, yung plate daw.
Sige na, okay lang yan dito, me.
Tapos okay lang yung paper plate. Sa church paper plate lang tayo eh.
Okay lang yan. Ilagay mo lang dito, me. Okay lang. Yung gusto ng ano, dito lang.
Hindi ako paper plate.
Gusto mo lang, okay lang.
Oh, sige lang naman ito na lang.
Sige na, start na.
Pwede magbalot.
Sino pray-pray? Si Sis Billy yan.
Nagsabi wala pa nga.
Halika na dito.
Ah, dito na, me.
Ah, pray natin to.
Mag-pray-pray si ano.
Kung saan isi-celebrate namin yung pagtatapos ni Angge, Panginoon. Maraming salamat na tapos na yung kanyang mga pinagdaanan sa kanyang pag-aaral, Lord God. Dinadalangin namin na feeling accomplished na po siya, ganun din ang kanyang buong pamilya, lalo na yung kanyang mga parents, Panginoon. Alam namin na marami sila mga napagdaanan, maraming ah, hirap, maraming prayers na ginawa si Angge para matapos siya sa ganitong course, Panginoon. At ngayon, Lord, nagpapasalamat kami that despite all the uh, struggles, despite all the trials, Panginoon, heto at uh, nakagraduate na siya with flying colors, Panginoon. Nagpapasalamat kami ng marami sa inyo. Sa kanyang pamilya, Panginoon, maraming salamat din dahil nandyan yung pag-agapay nila sa kanya, nandyan yung guidance, yung ah, support, Panginoon, ng kanyang buong pamilya. Maraming salamat po. At sa aming pagsasaluhan, Lord God, maraming salamat sa bounty na ito na inihanda ng kanyang pamilya sa pagsi-celebrate ng kanyang ah, success, Panginoon. Kino-congratulate namin siya, Panginoon. At yung mga pagkain ito, Panginoon, maraming salamat for all sa mga biyaya na ipinagkaloob niyo sa kanila para maganap ang gawain na ito, Panginoon. Maraming salamat po. At Lord, i-bless mo po ang tahanan na ito at ang buong pamilyang naririto, Panginoon. Ang pasasalamat namin ay punong-puno at iniaalay namin ito sa inyo, Panginoon. Muli, ang pasasalamat sa pagtatapos ni Angelica, Panginoon, at sa kanyang buong pamilya, maraming salamat po. Ito ay aming pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Jesus.
Amen.
Maraming salamat po.
Congratulations!
Kain na kayo, sis.
Congrats! Pag unang-una sa pagkain, Ate Annalyn. Ikaw ang ano, ikaw ang...
Ano?
Dinigin ko kasi daw yan.
Yung gusto ng ano, dito na lang. Abot-abot na lang. Tapos, andyan ang mga upuan.
Hi. May caller from U S. May caller kami from U S. O, greet ka muna. Greet.
Color from U S.
May ano tayo, oh. Caller from U S.
Ah!
O, mag-greet mo, message.
Hi, Angelica! Congratulations, Madam Angelica! Trip mo ako, ma. Maganda ba ako dyan?
Hindi ka kasi pumunta. Nakakainis ka.
Kaya nga eh.
Sige na.
Pa kasi kami, ma.
Sige.
Kasi marami na kaming utang.
Unet, kain muna ako.
Antayin ko yung kay Sean.
Sige. Message mo, message.
Hi, Angelica! Congratulations, Madam Angelica!
Trip mo ako, ma. Maganda ba ako dyan?
Hindi ka kasi pumunta. Nakakainis ka.
Kaya nga eh.
Sige na.
Pa kasi kami, ma.
Sige. Bye!
Bye na, bye!
Bye, eh, Baron!
Bye na, mami. Bye!
Bye! Bye-bye!
Nag-congrats siya kay tita niya. Sige na, mababay.
Bye!